Good morning sa inyong lahat mga boss, and welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw na ito mga boss ay mag-i-install tayo ng oil cooler sa ating motor. So yung unit ng motor natin is Rusi <clears throat> D L one two five. So lalagyan natin ito ng oil cooler para extra cooling sa ating makina. So sa ganitong klaseng motor mga boss, no, kahit hindi na natin to lagyan ng oil cooler ay pwede rin natin itong malong ride. Kaya lang kailangan nating ipahinga yung motor mga after mga one hour, one and a half hour, kailangan nating ipahinga yung ating motor kasi pag nasobrahan ng init yung ating makina ay maaring mag ka, ano sa loob yung mga parts niya, di ba? Pero pag meron siyang oil cooler ay kahit dire-diretso na yung inyong uh, takbo, kahit kahit mga two hours, three hours pa yung walang pahinga, okay lang yan kasi meron siyang oil cooler. So pinapalamig niya yung uh, oil ng makina at hindi madaling masira yung mga parts natin sa loob. Sa gustong malaman kung paano ikabit yung oil cooler na to ay standby lang kayo at panoorin nyo lang yung video natin. So papakita ko po sa inyo yung oil cooler na i-install natin. So ito po siya. So nabili po natin ito sa Shopee. So nagkakahalaga po ito ng one thousand two hundred pesos. So plus shipping fee, naging one thousand three hundred fifty yung uh, kabuuang price niya, no. So ito po siya. So ito yung kanyang laman. Ito yung kanyang hose, yan para sa out at saka sa in. Ito yung kanyang uh, hindi ko lang muna tawag dito, basta ito yung kinakabit yung ating uh, hose sa inlet at saka sa outlet niya. Nandito din yung kanyang uh, adapter. Ayan. At meron din ditong bracket, pero hindi ito match sa ating motor, so hindi na natin ito kakailanganin. O, sa ibang motor, pwede din ito sa mga uh, Rusi na one fifty, Rusi one two five na merong tangke sa unahan. Pero sa ganitong klaseng motor na underborne, um, hindi na po ito kakailanganin. At meron din ditong um, bolt, dalawang bolt or apat, dalawang uh, mahaba at dalawang malaki, uh, maliit. So yan lang po yung kanyang laman. So sa pag-install ng ating uh, oil cooler mga boss, no, kakanin lang natin ng dalawang bracket katulad nito mga boss. So maghanap kayo ng flat bar na matibay. Yan, ganyan, mga ganyan kakapal yung flat bar na Kakabit natin kasi pag manipis, umaalog-alog siya. So una-una natin gawin, siyempre ay ima-mount muna natin to, yung ating uh, pinaka ano niya, um, cooler niya. Ma-mount natin yan dito, yan. At uh, bolt natin dito. So ayan. So kakabit na natin mga boss. Let's go. Alright mga boss, so ito na po yung ating bracket na ikinabit sa ating oil cooler. So ayan yung pagkapwesto niya. So advice ko sa inyo mga boss, maghanap kayo ng flat bar na makapal, no? Katulad nito. Huwag kayong gumamit ng manipis kasi uh, aalog-alog yan at baka mahulog pa yung inyong oil cooler at makadisgrasya pa kayo. So ito mga boss, matibay na ito. Ayan. Huwag na lang muna natin itong higpitan, no? Yung dalawang bolt kasi ima-mount muna natin doon at i-align para hindi tabingi yung pagkalagay niya. So tsaka na lang natin ito ihigpitan pag na-align na doon. So kakabit natin mga boss. So nandito pala yung ano natin nung una, yung air cleaner natin. So tinanggal ko lang kasi nagpalit ako ng mushroom type na ano, air cleaner. So yan mga boss, pag na-align nyo na ay higpitan nyo na ito dito. Dito muna tayo mauna sa itaas maghigpit mga boss, no. Tsaka dun sa kabila. Tsaka naman natin ito higpitan mga boss. So ito para hindi na uuga-uga pa. So, i-align nyo lang ng konti at higpitan. Ayan, oh. Kita nyo mga boss, ang tibay, di ba? Kabila, ganun din. Alright. So ngayon tapos na tayo ditong magkabit ng ating oil cooler. So next step natin ay tatanggalin natin to dahil papalitan na natin ng ganito mga boss. Yan. So tatanggalin na natin to mga boss. Pagtanggal nito mga boss, gamit lang kayo ng eight millimeter na T-wrench. Yan, dalawa lang naman yan. At saka isang ten millimeter na uh, wrench din. So ayan. Ayan.
Alright, so ito na siya mga boss. So huwag niyong walain yung washer na to. Yan, kaya importante yan. At ito na. So ngayon, ang ipapalit natin is ito. Yan, gaganyan yan. O, bago natin isalpak to mga boss, kailangan nating lagyan ng gasket para hindi tatagas yung oil dito. O, pero lilinisan muna natin to mga boss, no. Ang nangyayari kasi dyan mga boss, dito lumalabas yung ano, yung oil o galing makina. Galing makina, pumupunta yan dito. Ang mangyayari dyan mga boss, lumalabas dito yung oil. Kaganyan yan, lumalabas dito yung oil. Tapos pumapasok dito. At pupunuin niya yung uh, container ng oil cooler na to. At lumalabas naman doon sa kabilang outlet niya. Tapos papunta naman sa hose at pupunta yan dito. Papasok doon o dito, papasok dito yan at lalabas naman dito. Dito naman siya lumalabas. Yan. Bago niya ipapasok dito sa head natin yung oil, pinapalamig muna dito sa ating oil cooler at saka ipapasok doon sa head natin. So yan yung mangyayari mga boss, no? O kakabit na natin to mga boss para matesting natin mamaya. Let's go. Bago natin lagyan ng gasket maker, so lilinisan muna natin pati yung surface niya dito. Yan, para walang ma-excess na oil, no, para didikit yung ating, or maganda yung pagdikit ng ating um, gasket maker. So yan. Bali dito tayo maglalagay ng gasket maker mga boss. O, dito yan. O, maliit lang na amount ng ano ng gasket maker kasi pag dinamihan natin baka pagsalpak natin diyan mamaya is mapupunta dito sa butas. Yan. So maliit na amount lang. Yan. Lalagyan nyo lang ng ganyan. Yan. Alright, so ngayon nalagyan na natin ng uh, gasket maker mga boss. So isasalpak na natin dito sa ating motor. Yan, sa paglagay nito mga boss, dapat uh, huwag nyo diretso isalpak, no, kasi baka ma ano yung gasket maker. So uh, ano nyo lang, unti-unti nyo lang isasalpak. Huwag nyo isagad-agad.
Okay, goods na yan mga boss. So next natin ikakabit is yung ating hose. So nandito yung ating outlet, yung pa-out, yung palabas. At saka dito naman natin siya i-in dito sa ating oil cooler. Yan. Tapos yung out doon sa kabila ng oil cooler natin, i-in naman natin dito sa papunta sa ating makina. Yan. So nandito yung ating hose mga boss. Alright. So, tingnan natin kung anong magandang pwesto. So nandito yung kanyang uh, mga fittings niya. So gamit kayo ng dalawang rubber washer. Yan. Saksak nyo yan dito. Dito kasi pumapas, lumalabas yung oil, no? Yan, may, merong butas. Yan. So sa paglagay nito mga boss, lagyan nyo ng washer una. Tapos salpak nyo dito. Lagyan nyo ulit ng washer. Yan. Tsaka nyo ikakabit yan dito. So ayan mga boss. So ganito yung pagkapwesto niya, no, sa ilalim. Unahin muna natin dito sa ilalim, tapos ititesting natin kung merong lumalabas na oil dito sa hose na to. Yung sa out ng galing sa ating makina. So, papandarin natin yung motor kung merong lumalabas na oil. Yan, i-on natin yung susi. Ayan, naka-on na. Tapos, start natin. O, tingnan nyo mga boss kung merong lumalabas na oil. Hindi pala nakakabit yung ano, yung spark plug. Ayan. Ayun. Ayan, merong tumulo na uh, oil. Ibig sabihin, goods yung ating uh, outlet dito sa ating makina. So dahil merong oil na lumalabas, kakabit na natin yan dito sa ating oil cooler. Yan, dito natin kakabit yan mga boss. Gamit tayo dito. Yan, lagyan natin ng washer, yung rubber niya para hindi sisingaw. Tsaka natin dito i-connect yan.
So ayan mga boss. So make sure na hindi sasagabal sa inyong fairings ito, yung hose na to. So nakakabit na. So ngayon ikakabitan naman natin ng outlet doon sa kabila. Tapos aabangan natin, papandarin natin yung motor kung merong lumalabas na oil na papunta dito. Yan. So kakabitan ko muna ng hose doon mga boss. Ayan, so, nandito na, hanapan nyo lang ng tamang pagpupwesto yung inyong hose, no mga boss. So, bago natin i-fix ito dito mga boss, so papandarin muna natin yung ating motor para malaman natin kung merong lumalabas na oil dito. So papandarin ko muna mga boss, no. Medyo matagal pa yan kasi pupuno pa niya nito eh. Pupuno niya pa yung, oil, ay, yung ano, yung canister na to. Ayun. Ayun mga boss, kung makita nyo meron na tayong oil na lumalabas dito. Yan. So okay, okay yung ating oil cooler. So ngayon, pwede na nating isasalpak yan dito sa inlet ng ating makina. So yan. Kakabit ko lang muna to mga boss para matesting na natin ng ano, ng gusto. So, yan mga boss, sa tips ko lang, bago nyo isalpak ito yung hose natin, dapat itatry muna natin or itatry nyo muna kung meron talagang lumalabas na oil, kasi pag uh, sinalpak nyo lang yan agad at hindi nyo tinesting, o baka uh, hindi naman pala lumalabas yung oil, so masisira pa yung ating makina. Ngayon kakabit ko lang muna to at itatry na natin.
Alright, so okay na yan mga boss. So ngayon, dahil meron tayong oil cooler, so kailangan nating magdagdag ng oil sa ating makina. Kasi yung ibang oil dito mapupunta sa ating ano, oil cooler, di ba? So halimbawa, pag nag-change oil kayo, halimbawa yung nilagay nyong oil is eight hundred milliliters, so gawin nyo ng uh, one liter. So yan. Alright, so ngayon mga boss, i-check natin kung merong leak yung ating oil cooler sa, sa ating in-install. Tingnan na natin dito kung meron siyang tumatagas na oil. Wala naman sa kabila. So, so far wala namang tagas mga boss. So goods na yan. Okay yung ating pag-i-install ng ating oil cooler. So yan mga boss. So hanggang dyan lang muna yung ating video mga boss sa ngayon, no? So sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and pahit ng notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. Maraming salamat sa inyong lahat mga boss. God bless us all and peace out.